Alaala twenty twenty-five R M N News Special Coverage.
Seguridad naman para sa Undas sa GenSan, all set na. Kasama mo mula sa R M N General Santos, Radyoman Rose Sioco.
R M N Live Report.
All set na ang seguridad na ipapatupad ng GenSan City Police Office para sa darating na Undas. Ito ang inihayag ni GenSan City Police Office Director Police Colonel Nicomedes Olivar Junior Ayon sa opisyal, nasa mahigit six hundred na mga police personnel ang kanilang i-deploy sa mga sementeryo. Maliban sa mga sementeryo, magdi-deploy din sila ng puwersa sa mga kalsada at mga areas of convergence na inaasahang dagsain ng maraming tao kasabay ng Undas. Dagdag pa ni Police Colonel Olivar na bawal pa rin ang pagpasok sa sementeryo ng patalim, baril, sigarilyo, alak, maging ang mga malalaking speaker. Ayon sa opisyal, upang hindi maantala ang pagpasok sa mga sementeryo, iwasan na lang ang pagdadala ng mga ipinagbabawal na mga bagay. Matatandaan na noong nakaraang linggo pa, naka-high alert status ang puwersa ng P N P sa GenSan, lalo na sa airport, seaport at terminal dahil na rin sa kasalukuyang ginagawang Batang Pinoy twenty twenty-five dito sa lungsod. Kasama mo sa R M N General Santos, Radyoman Rose Tabosari Shoko, Tatak R M N.
R M N.